Dali na!
The best thing for you to do to arrive at work in one piece.
Na, yung ilong niya, ang sabi.
Take it easy on the road with ninety-six point three Easy Rock.
Ayaw na?
Just, just the right rock, the right rock.
Kasi,
Malapit mo.
Sing along with the music.
dapat nakabantay lang ang dinosaur.
Oh, kinakain mo na.
Huwag ka rin! Huwag nga! Huwag nga!
<laughs> Yung bahay niya binango.
Ano, ano, ano ka dun?
Gari, huwag na na ano eh! Ano ba yan?
Torture.
Oh, dali sa'yo na.
Oo, baby nga. Kunin mo ito.
<laughs> Ayaw na tuloy. Dali na. Ah, aray ko.
Oo, oh, dali, oh.
Come on, spaghetti cat!
Nagnawa ka mo ni ate ni ate mo.
Dala ko to eh.
Pera mo.
Sige na. Ay, dila, dila. <laughs> Kagatin mo na!
Sabi niya siguro bati tayo. <laughs> Dinidila niya ilong ng dinosaur. Ah.
Kaya mo yung tsinelas mo?
Sige, kainin mo ba? Sa akin na lang to ah. Ba, gusto mo ba?
Oo na.
Ma, gusto mo ba?
Ba't yun kinakain mo? Dapat yun, oh.
Ayan oh. Ayaw na ito.
Hindi ko naman makita eh.
Saan pupunta yung tsinelas?
Success.
Sana.
Bibili daw ulam.